Lalaki arestado matapos tutukan ng baril ang mga pulis na may ikinasang operasyon sa Cavite. Ang suspect hindi naman pala target ng naturang operasyon pero mukhang kinabahan dahil may nakabinbin palang kaso. Nagbabalik sa Bel Custodio.
Arestado ang lalaking ito matapos siyang tutukan ng baril ang mga pulis na nagsasagawa ng follow-up operation sa barangay San Esteban, Dasmariñas, Cavite. Hindi naman siya ang target ng otoridad sa follow-up operation, pero naging kaduda-duda ang naging reaksyon ng suspect na si alias Darwin.
Ang pinapalop natin doon yung shooting incident na nangyari po dito sa Dasma na tsaka yung basag kotse po. So namataan nga nila tong suspect na si Darwin sa may barangay San Agustin kung saan sila nagbabacktracking na yun nga kung kailan sila namataan, akala siguro ayun nga tinutukoy siya na suspect, siguro nag-react lang din na baka siya ang hulihin. So bumunot ng baril, buti na lang hindi po nakareact agad yung ating mga pulis kagad.
Siya tuloy ang hinuli ng mga pulis nang malaman na may nakasampa sa kanyang ibang kaso.
He was positively identified ng ating mga complainant. Talagang kasama rin po siya dun sa robbery hold-up dun sa
Base sa investigasyon, nadiskubre na sangkot pala si alias Darwin sa pang-hold up sa isang gasolinahan halos isang buwan na ang nakakaraan. Ito ang kuha ng pagtakas ng tatlong kawatan kasama si alias Darwin mula sa hinold up nilang gasolinahan sa Dasmariñas. Habang lumihis naman ang daan ng sinasabing mastermind na pumping attendant ng gasolinahan. Ito naman ang kuha sa kanila nang makarating sila sa Imus, kung saan tila nagpakakampante na sila at nagtanggal na ng pinangtatakip sa kanilang muka, dahilan para makilala ang tatlong suspect. Nauna nang naaresto ang dalawang kasabwat ni alias Darwin at nakumpiska ang getaway motorcycle, habang patuloy pang tinutugis ang itinuturong mastermind. Sa ngayon, inaalam din kung naging sangkot rin ang suspect sa iba pang kaso ng nakawan sa Dasmariñas, kagaya ng bukas kotse modus na huling namataan sa lugar noong nakaraang linggo. Kumpiskado kay alias Darwin ng isang kalibre 38 at dalawang bala. Pero itinanggi niya na sa kanya ang nakuhang baril.
Hindi ko po alam eh, kanino po yun eh.
Itinanggi rin ng suspect ang dati niyang pagkakasangkot sa nakawan.
Yung dalawa po. Hindi ko po kilala yung dalawa na yun eh. Sinama lang po nila ako, hindi ko po alam yung mangyari na yun.
Bukod sa nakasampa sa kanyang kasong robbery holdup, madadagdagan pa ito ng reklamong grave threat at illegal possession of firearm. Bel Custodio para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.